Siguradong hindi maisukat ang saya ng mga tao kung sakaling itong dalawang to ang nasa pwesto sa darating na taong pagboto twenty twenty-eight.
Top choice sa pagkapangulo ng mga Pilipino si Vice President Sara Duterte. Batay ito sa opinion survey ng Oculum Research and Analytics sa three thousand respondents edad eighteen pataas sa buong bansa. forty-two percent ang pabor kay V P Duterte sa pagkapangulo.
Sabi ko, tumakbo ka mayor. And then, sa twenty twenty-eight, mag-resign ka, tumakbo kang vice president ng anak mo. Pag Duterte, Duterte, maniwala ka, lahat ng mga kaalyado mo na bumaliktad lahat, babalik sa'yo yan bago magkaroon ng halalan. Bakit? Kasi sigurado kayong panalo.
Sagot naman anya ng dating presidente, bukas ito sa lahat ng posibilidad.
Sige, sabi niya, ituloy mo yung <laughs> advocacy mo ng Duterte, Duterte, tingnan natin.
Natatandaan napakasaya ng buong Pilipino nung si Tatay Digong pa ang Pangulo. Except sa mga durugista, protectors, N P A at korap ng bayan.
Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, naging magkatuwang ang Pangulo at ang sambayanang Pilipino sa loob ng anim na taon, sa paglipas ng panahon at pagsibol at pagyabong ng magagandang pagbabago. Tayo ay magdiwang at magpasalamat na tayo'y nagkasama ng dahil sa ating pinakamamahal na Pangulo. Sa loob ng anim na taon, magpasalamat tayo sa Panginoong lumikha.
Si Tatay Digong kasi, ginawang kanais-nais ang pambansang Pilipinas sa kanyang termino. Bilang O F W na hindi man lang nakauwi o direktang naranasan ang kanyang pagkapangulo. Pero ramdam na ramdam ko ang pagbabago. Ramdam na ramdam ko ang kaligtasan kahit ako sa malayong bayan. Ang daming bansa ang nahihirapang makaahon pagkatapos ng pandemya. Pero tayo, tumaas pa ang ekonomiya.
Philippines' annual performance beat the adjusted target range of five percent to five point five percent. Its better-than-expected fourth quarter performance marks a rebound from the eight point three percent contraction in the same period of twenty twenty.
And represents a faster expansion from the revised six point nine percent growth in the third quarter of twenty twenty-one.
Salamat sa Panginoon dahil ibinigay si Tatay Digong upang tayo'y makaahon. Siguro kung iba pa ang nanunungkulan sa panahon ng kagipitan, siguradong mahihirapan tayong makakaahon.
Sa loob ng anim na taon, magpasalamat tayo sa Panginoon.
Sa kabila ng mga kontrobersiya at kaliwat kanang atake mula sa kanilang mga kalaban, ang Duterte tandem sa tingin ko ang napakamatibay sa mamamayang Pilipino. Sa kasalukuyan, sinusubukan silang sirain ng mga kalaban. Mula sa investigasyon, pagkalat ng mga chismis, hanggang sa mga negatibong balita sa media. Kasi alam nila pag ang mga Duterte makabalik sa pinakamataas na pwesto, matitigil ang kanilang mga masamang gawain kung saan ang iniisip lang ng mga hunghang ang sirain at pagkapirahan ang mahal nating bayan. Ang mga Duterte ang siyang may tunay na malasakit, tunay na nagsiserbisyo sa mamamayang Pilipino. Nakikita ko na sana ang maganda at maliwanag na kahapon nung si Tatay Digong ang Pangulo. Pero ito'y nagbago nang napalitan siya ng mapangakong politiko. Dapat na talaga nating iluklok mag-ama. Dahil talamak na ang droga, krimen, korupsyon at iba pa. Nakakatakot na dahil ang mga halang na kaluluwa ay minsan sa tabi mo pa na hindi na natin magawa ang paglakad ng mag-isa sa sobrang takot na baka matodas pa. Kapatid, ikaw lang at ako ang hagdanan tungo sa pagbabago. Kaya sana, piliin mo ng maayos ang iyong iboboto.